Dati sa one hundred.
Ate!
Ano?
Ate, alam mo na ba kung anong labas ng jueteng ngayon? Go.
Ano bang labas ngayon?
Yung, yung birthday ko, ate, lumabas.
Bakit?
Tumaya nga ako kanina, ate. Eh, lumabas yung birthday ko, nanalo ako.
Oh?
Itong last ball, oo. Nanalo ako. Lumabas yung birthday ko kanina.
Magkano tinaya mo dun sa birthday mo?
Ah, nagposta lang naman ako ng fifty pesos. Eh, siguro mga fifteen thousand na yun, ate. Makukuha ko bukas.
Oh, galing mo naman.
Oo. Mm.
Alaga mo ba yon?
Oo, ate, alagang-alaga ko yun. Birthday ko nga yun eh. Kaya nanalo ako pero hindi ko makukuha ngayon bukas.
Oh, swerte mo naman.
Oo, ate. Birthday ko.
Buti nanalo ka.
Oo, nanalo ako. Eh, bukas ko pa naman makukuha.
Ah,
Kaya ngayon, ate, yung mapapanalunan ko ngayon o bukas, ah, pwede ko bang utangin sa'yo? Para bukas ko na lang ang bayaran. Kailangan ko kasi ng pera eh. May babayaran kasi ako. Para kahit interesan ko na lang, ten thousand natin. Te, interesan ko na lang ng two thousand kung gusto mo. O, bukas ko pa naman babayaran.
at,
O, may two thousand ka na. Babalik ko pa yung ten thousand sa'yo. O, di nakalibre ka ng two thousand.
ganun ba? Ang swerte mo naman. Is, ilang beses mo tinayaan yun?
Ah, ngayon-ngayon lang yun. Hindi pa tumagal eh.
Oh.
Oo. Kaya kapag nanalo ulit ako, dito ulit ako pupunta. Ganun.
Ah, di, eh, kukuha ka ng ten thousand tapos mag-i-interest ng two thousand.
Oo. Oo, ate. Oo.
Oh, sigurado ka?
Ayaw mo nun. Oo.
Mm.
Nanalo ako.
Oh, sige.
Mm-mm.
Madali naman akong kausap.
Mm-mm, yan.
ten thousand?
Oo, ate. Ayan.
Mag, so, babayaran mo sa akin bukas twelve thousand.
Oo. Mm.
Instant two thousand na yun ah.
Oo. Ayaw mo ba nun?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ang galing mo namang tumaya.
Oh, ayan. Mm-hmm.
Oh, bilangin natin ah.
Mm.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, bali two thousand bukas ah.
Oo, ate. Oo.
Agahan mo bukas para ano, pambayad ko ng ahente bukas to. Pag ba, kasi may deliver ako ng asukal bukas. Pambabayad ko to ha.
Oo, ate.
Oo.
ten thousand, ate. Sigurado bukas, twelve thousand to.
Oo, sigurado yan ah.
Oo. Oo, ate.
Kasi pambabayad ko yan sa, ng ano, asukal bukas.
Oo.
Maaga pa naman yun. Mako, O basta agahan mo bukas ha. Pag nakuha mo, magbabayad ka kaagad.
Oo, ate. Magro-grocery din ako dito.
Oo, sige, sige.
Salamat.
Oo, sige.
Bye.
Ay, mag-ingat ka dyan sa labas ha. Gabi na.
Oo, ate. Tatago ko to. Thank you. Yes! Naisahan ko rin siya. May ten thousand na ako. Uto-uto naman tong babaeng to. Hindi naman ako nanalo eh. Naniniwala naman yung babaeng to.